Sa pagpanaw ng ama, tanging ang ina na lamang ni Jocelyn ang may kakayahang magtaguyod sa kanila. Kaya lubos ang pagdadalamhati ni Jocelyn, lalo na't imbes na makatulong, naging pabigat pa siya para sa kanyang ina.
Salamat. Ako na po. Ako na. Salamat.
Salamat. Nay? Nay?
Jocelyn, anak. Parang hindi ko na yata kaya. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko.
Nay, huwag na po kayo umiyak. Diba, sabi niyo sa akin, wala naman ibibigay ang Diyos na hindi natin kakayanin. Diba? Nay, kaya natin to, ha? Promise, malalampasan natin to. Ako pa, diba ako yung anak niyo madiskarte, Nay? Kahit ganito ako, lalaban po ako. Fight lang, diba, Nay? Kahit wala na si tatay, malalampasan natin to, Nay. Promise. Kung kinakailangan kong gumapang-gapang para lang maitawid kayo, gagawin ko yun, Nay. Pangako, Nay. Sige na, Nay. Tama na. Tama na, Nay.
Insan! Insan! Tingnan mo, oh! Pinost ko sa internet yung nangyari sa'yo. At ayan, ang daming gustong tumulong, oh.
Tingin.
Diba? Tinatanong kung saan daw ka tayo nakatira.
Nay, tingnan niyo, oh.
Ano to? Ano ba to eh?
Diba?
Nay, may gusto pong tumulong sa atin.
Malaking bagay na po yan.
Talaga?
Nay, ayan, oh.
Yan ang simula po.
Itutulong nila natin to.
Tutulungan nila tayo, Nay. Sabi ko sa'yo, eh, masasagot yung mga prayers natin.
Salamat.
Salamat. Naman talaga to. Tutulungan niya tayo.
Salamat.
Salamat.
Salamat.